Andito na naman tayo mga kabaryo sa ating Usapang Baboy at pag-usapan po natin ngayon ang stress sa buhay ng ating mga baboy. And since medyo mahaba-haba po ito, so ang gagawin po natin ay puputol-putulin po natin. Ang stress na nararanasan ng ating mga alagang baboy ay may masamang epekto na maaaring maidulot sa kanila. Una, maaari po nitong negatively maapektuhan ang productivity ng ating mga alaga. Sa ating po mga fatteners ay maaaring humina ang kanilang pagkain na maaaring magresulta rin naman sa mas mabagal na paglaki. And mas masama po ito pagdating sa ating mga breeders na kung saan pwede rin po nitong maapektuhan yung tsansa ng kanilang pagbubuntis, yung dami ng kanilang iaanak at yung kakayahan nila para magpalaki ng kanilang mga biik.
Oh no!
Itong stress din po ay maaaring makaapekto pagdating sa kanilang kalusugan. Maaari po nitong pababain ang kanilang resistensya na magreresulta naman sa mas mataas na tsansa ng pagkakasakit nila. And kapag nagkasakit po, syempre maapektuhan na naman ang kanilang productivity and meron din pong tsansa na mamatay.
Oh no!
Para sa video po natin ngayon, susubukan po nating ma-identify yung iba't ibang klaseng stress na maaaring maranasan ng ating mga baboy bawat stage. At ngayon po, unahin natin ang mga stress na nararanasan ng ating mga biik. Pagkalabas pa lang po ng ating mga biik ay stress na po sila. At ito po ay hindi sa dahil tayo ang unang nakita.
Huh?
Ang normal na temperatura po ng ating mga alagang baboy ay nasa thirty-nine degrees Celsius, which is mainit ano po. Then karaniwan, ang ating mga inahin naman po ay nanganganak tuwing gabi or madaling araw. So ang una po ma-experience na stress ng ating mga biik ay yung pagbabago ng temperatura mula sa mainit na katawan ng ating mga inahin papunta sa malamig na paligid pag sila po ay ipinanganak. Kaya importante po na siguraduhin natin na maaga nila makuha yung tamang temperatura at hindi sila lalamigin. Maglagay po tayo ng mga brooder lights na magpo-provide sa kanila ng init sa kanilang paligid. Ang ideal po na temperatura ng paligid ng ating mga biik ay nasa twenty-eight to thirty-two degrees Celsius. Maglagay rin po tayo ng sapin sa sahig katulad po ng mga jutsa katulad nito, mga rubber matting or mga shredded paper na magbibigay rin po sa kanila ng additional na init na kinakailangan nila. Malaking tulong din po ang pag-a-apply ng Mistral sa ating mga bagong anak na biik dahil ito po ay mas mabilis makatuyo sa kanila na makakatulong naman para hindi sila lamigin. Ito po ay makakasave sa kanila ng enerhiya Para hindi sila manghina at magkaroon ng posibilidad na mamatay sila dahil sa hypothermia. Makakatulong rin po ito para mas mabilis sila makasuso ng colostrum at magpapatibay sa kanila and magpapalakas ng kanilang resistensya. Napaka-critical po ng first three to seven days para sa ating mga bagong anak na biik. Kaya ang tamang pag-aalaga at pagbibigay ng Mistral sa panahon na ito ay malaking tulong po para mabawasan natin ang ating mortality sa mga bagong anak na biik.
Okay.
Then ang isa pa pong nakaka-stress sa ating mga biik ay ang pagpuputol ng ngipin, pagpuputol ng buntot at ear notching. Ito po ay nire-recommenda natin gawin twelve hours after po silang ipanganak. So ito po ay after na nila makasuso ng colostrum. Actually, yung iba po, dahil nga very stressful ito, ay ginagawa yung one day stress, kung saan pinagsasabay-sabay na nila ang pagpuputol ng ngipin, buntot, ear notching at kahit po pagkakapon. At karaniwan ginagawa po ito three days ang edad ng ating mga biik. Kasabay na rin po nito ang pagtuturok natin ng Jectran at antibiotic kontra sa infection dahil nga po nagkaroon sila ng sugat. Kapag lang po magkakapon sa ganitong edad, dapat po ay medyo sanay na tayo dahil malambot pa po ang itlog ng mga biik. So very gentle lang po at wag na pong pitik-pitikin pa. Para din po sa ating mga sumususong mga biik, napakarami po natin ibinibigay katulad po ng mga suplemento at mga bakuna. At ito nga po yung nire-recommenda nating programa para sa ating mga sumususong biik. And kung meron po tayong mga idadagdag pa ay mas magandang isabay na lang po sa kung anong meron na dito.
Ha?
At dahil nga po busy ang ating mga biik sa pagsuso, paglalaro at pagtulog, ayaw po nila na naiistorbo sila. So bawat hawak po natin sa kanila, ito ay maaaring magdulot sa kanila ng stress na may negatibong epekto para sa kanila. At katulad nga po ng pagkakapon, pwede natin itong isabay sa day three or day fourteen kung kailan tayo po ay nagtuturok ng iron. At kahit po ang pagbibigay ng bakuna, pwede itong isabay sa pagbibigay ng Bexan S P. So ang mga nabanggit po natin ay mga example lang at maaari nyo pa rin naman pong baguhin depende sa inyong pag-aalaga. Basta ang gusto lang po nating sabihin ay mas onting beses nating hinahawakan ang ating mga biik ay mas pabor po ito sa kanila dahil mas mabilis po silang lalaki. Isa pa pong kailangan nating masigurado ay ang production ng gatas ng ating mga inahin. Kahit ako po kapag gutom ay sobra rin ang stress ko. At kahit naman po sa mga nag-aalaga ng baboy, kapag wala na tayong maipakain sa ating mga baboy, sobrang stressful din. So siguraduhin po natin na nakakakuha sila ng sapat na nutrisyon sa gatas man yan or sa feeds, and kung kulang man po sa gatas ay sikapin po natin na mabigyan sila ng gatas pa rin kahit ito po ay yung mga tinitimplang gatas. Reminder lang po mga kabaryo na sa pagbibigay po ng mga milk replacers ay siguraduhin po ang tamang timpla para maiwasan ang pagtatae.
Ginagawa nyo rin po ba ito mga kabaryo? Dahil po sa kagustuhan natin na mapanatili na malinis ang ating mga kulungan, ay araw-araw natin itong binabasa at nililinis. At para po sa ating mga paanakan, kapag naglinis tayo dahil nga po lamigin ang ating mga biik, ay tinatanggal natin ang ating mga biik sa kanilang kulungan at ibabalik na lang pagkatapos na matuyo ang paanakan. At kung araw-araw po natin itong ginagawa, ibig sabihin po ay araw-araw din natin binibigyan ng stress ang ating mga alagang biik. So kung kaya po ay iwasan ito, at kung maglilinis po, kung kakayanin ay dry cleaning lang, at kung mas kaya po ay mas maganda ay magkaroon tayo ng elevated na farrowing pens. Ang elevated farrowing pens po na may slatted plastic flooring ay mas madaling linisin at mas mabilis matuyo. So hindi na po natin kailangan na tanggalin pa yung ating mga biik, at sa tulong po nito ay mas unti rin lang po ang namamatay at mas maganda ang laki ng ating mga biik. Ngayon, lipat naman tayo sa pagwawalay. Ang pagwawalay mga kabaryo ay posibleng ang pinaka-stressful na maaaring mangyari sa buhay ng isang baboy. Dahil sa loob lamang po ng isang araw ay napakaraming pagbabago na kailangan pagdaanan ng ating mga biik. At ito po ay malaki ang epekto sa kanila. Unahin po natin i-discuss ay itong environmental. So sila po ay manggagaling sa dati nilang kulungan, which is yung paanakan, and then ililipat po natin sila sa bagong kulungan, which is yung nursery pen naman. So dito po kailangan nating i-minimize yung stress na mararamdaman ng ating mga biik sa pagbabago ng kulungan. So katulad po dito sa kulungan na ito, ipinrepara na po ito bago po maglipat ng mga biik. So mapapansin po natin naglalagay pa rin sila ng mistral dito dahil ito po ay ginagaya natin yung amoy mula doon sa paanakan papunta dito sa nursery pen. So kung amoy mistral doon, dapat amoy mistral din dito. And then meron din po tayo dito yung jute sack. And kung makikita po natin, naka-ready rin po ang ating mga brooder lights. And ito pong building ay nakabalot ng kortina. So gusto po natin ay hindi pa rin lalamigin ang ating mga biik paglipat dito. Dahil kung sa paanakan, meron silang inahin na mainit ang katawan, kapag sila po ay nilalamig ay pwede silang lumapit doon. Pero sa ating pong bagong kulungan na nursery pen, wala na po ang ating inahin. Kaya kung kailangan po nilang magpainit ng kanilang katawan, and kung wala po tayong brooder lights na source ng init, mapapansin po natin ang ating mga bagong walay na biik ay nagpapatong-patong. So meaning, sila po ay nilalamig. And kaysa lagyan po natin sila ng kumot, maglagay na lang tayo ng ilaw. Next naman po is social. Aside po sa pagkakaroon nila ng sepanx or separation anxiety disorder dahil sa pagkakawalay sa kanilang inahin, ang isa pa pong challenge ay kung paghahalu-haluin natin yung ating mga bagong walay na biik. Ano po? Kasi ito po ay karaniwang ginagawa lalo na sa mga malalaking farms kung saan pinagsasama-sama po yung magkakasinlaki para hindi po mahuli sa laki yung mga maliliit na biik.
Very common po ang pag-aaway sa ganito. And aside po doon, posible rin po na magkaroon sila ng challenge sa sakit kung meron tayong maihahalo may sakit doon sa grupo nila. Ano po? So ang ginagawa po natin sa paglilipat ay binubudburan natin ng Mistral ang mga biik. Binibigyan po natin sila ng Sustalin L A and Bexan S P kontra stress ng pagwawalay.
Okay.
Pagdating naman po sa nutritional, malaking stress din po ang pagpapalit mula sa liquid to solid feeding. So galing po sila sa gatas ng inahin and then ngayon po ililipat na natin sila sa pure feeds. And kung hindi po sila nasanay na kumain ng feeds habang sila ay nasa nanay pa, malaking challenge po ito sa kanila. And pwede mag-cause ng delayed growth at pagtatae.
Oh no!
So isa rin po itong practice na pwede natin gawin. Ang feeds po ay lalagyan natin ng tubig at gagawa tayo ng lugaw or gruel feeding ang gagawin po natin sa mga bagong walay na biik. Since sila nga po ay sanay pa sa medyo basa, so babasain din po natin yung feeds. And katulad nga po nito, ayan, haluin lang natin at medyo tutunawin yung feeds. Pero ito pong lugaw na ito ay kahit hindi na natin lagyan ng luya at chicken at itlog. So dito po pwede rin instead na tubig ay gatas ang ilalagay natin. Okay, so after a few minutes po, pag medyo tunaw na, ayan, medyo tunaw na siya pero hindi pa rin siya ganun katunaw. So ito po yung ipapakain natin sa ating mga bagong walay na biik. Kapag gruel feeding po ang pakain natin, mas magana ang ating mga bagong walay na biik dito dahil yun nga po sanay pa sila sa medyo basa na pagkain. So ito po ay pwede natin gawin sa first few days. And eventually, ita-transition din po natin sila sa solid feeding. Okay, so sa panahon po nito, pwede rin tayo maghalo ng Digest Aid four X. So ito naman pong Digest Aid ay meron po itong acidifiers, enzymes, probiotics, and electrolytes na makakatulong sa digestion ng feeds para sa ating mga biik. So kung mas magaling sila magtunaw, mas maiiwasan po natin ang pagtatae. So ayan po mga kabaryo ang ilan sa mga in-identify natin na major stress na pwedeng pagdaanan ng ating mga biik. And ang goal po natin ay ma-minimize ang epekto nito para ma-maximize natin yung growth potential ng ating mga biik. Dahil dito nga po nakasalalay yung maximum na ilalaki at bilis ng paglaki ng ating mga pambentang baboy. Kasi ang stage ng pagiging biik ang pundasyon ng ating mga market pigs. Okay, so ito po muna mga kabaryo ang video natin ngayon and abangan nyo po yung susunod nating video kung saan tatalakayin naman po natin yung mga stress na pwedeng pagdaanan ng ating mga palakihing baboy naman. Okay? So shoutout na po sa ating mga kabaryo.
Pagbati po kay Sir Barbs A I na na-meet po natin sa Albay and nag-o-offer po siya ng A I services and magagandang similya para sa baboy. Yan po, so linawin lang po natin yon. And pagbati rin po at congratulations sa pagbubukas ng inyong tindahan sa N I B Agrivet Trading. Okay, so thank you po for watching and sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat pa rin po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.